Lah. Lah. <laughs> Dali buwanan. Balalay.
Baba, baba, dandan.
Sa palengke. 46 ito, 46. Ang laki. Tapos 35 mil lang ang ano. Ano yung kasama na o kayo pa nagkuha nito sa Cavite?
Hatid pa.
Ay, hinatid pa nila? Ganda na eh, deliver pa.
Mura pa ngayon sa hydraulic ni Kalan. Yung sa hydraulic ni Kalan ay 30 lang.
35 mil, 40, 46 ang laki. Deliver pa. Puti. Yo, good morning mga ka-vloggers. Isang maulan na umaga. Naulan dito sa ano, Dinahican, Infanta Quezon. So, balik naman tayo dito sa ano, Iris G. At easy trial namin yung bagong dating na ano, LC. Lah, baliktad ang payong. Hangin. Dumating na ang LC mga ka-vloggers yung order ni Kapitan sa Maynila. Kasi yung LC ng Bitin, papalitan na yung Dynacast. At hindi na naibalik yung sa dati. Maigi na siya manakbo. Kaso nga lang, grabe kapalag. Sisirain yung hulihan ng ano, Iris G. At na ano talaga, nagalaw yung ano, hulihan sa sobrang palag niya. Hindi naman siya baluktot anihi. Doon nagka-diferensya sa dahon. Hindi na naibalik sa dati yung ano. Apat kasi na dahon yung ano, LC ng Bitin. Ngayon, ang in-order ni Kapitan, ano na lang, stainless. Eh, kakabit namin ngayon. Tapos si testing, si trial. Tapos pag naikabit yung ano, isang makina, yung bagong makina na Nissan, di turbo. Abangan ninyo yung ano, pag si trial na yon. Pagkatapos namin ito ano patakbo, testing ngayon. Eh diretso namin ibaba yung Nissan na makina diyan sa pier. Baba rin namin diretso yan yung sinimblak namin na makina nung nakarang araw. Pati yung transmission. At sunod araw yata ikakabit na namin yung bago, yung diturbo. Diturbo na Nissan. Maurano nonoy? Mauranon.
Mauranon! Botag ihi!
<laughs> Maurano.
Agoy. Robert! Tawag Robert, magbubotang ihi!
Putang gala!
Kalamig. Ayan na Harvey oh. May ginagawa dyan. Pinapaibir yata yung budiga niyan. Tapos yung palangoy niyan, babaguhin daw. Dudugsungan yung pakuko at maiksi. Masyadong ano, kimpang, tagilid. Delikado pag balagbagan, baka mabali yung ano, palatik. At hindi siya lapat ang palangoy, tagilid. Dudugsungan yung ano, pakuko. Hindi kagaya nitong Cyrus G na pag wala siyang karga, nakalapat lang ang palangoy. Lapat lang siya sa tubig. Mas malaki yun mga ka-vloggers, yung Harvey kaysa dito. Mahaba yun. Mataas ang parka. Tapos mataas yung ruda sa unahan. Pero sa buka, parehas lang. Parehas lang sa buka yan. Doon lang nagka-diferensya sa ano, sa parka. At yun mataas sa dagat. Ito mababa lang.
Bubuhat!
Pero matibay ito mga ka-vloggers at tabla ang ano nito. Tabla ang parka. Yun ay plywood lang. Yung isang bangka ni Busing ang pinakamatibay talaga yung bago, yung ilulusong na, yung fiber. At 25 years ang ano na yun, ang warranty. Talagang pangmatagalan ng bangka yon. At magagandang kahoy ang ginamit, tapos binalot pa ng fiber. Malapit na yun mga ka-vloggers, ilusong, mga isang buwan na lang siguro. May lusong na yun. Nandito sa talyer, patuwidan ito ng ihi. Bubuhatin namin ito papunta sa bangka.
Oo, inilay ko.
Ito na yung bagong LC.
Kaya mabilis nang mahugot na lahat, maganda na pagkakakuha ng kuna.
Tatlong dahon lang pala ito.
Yung bagay pumunta sa inyo. Aba, inyo ito mahaba.
Ano laki nito, Kenyor?
Inyo, ating 20.
Ano laki? 46?
Wala rin sa sabi.
Hindi, tatlong dahon na lang pala ito.
Aba, ito muna ang dahan nyo ah.
Tatlong daw, bro, malaki.
Ito na una yata.
46 ang laki.
Yung pinagpalitan natin na naka 40 lang yan.
Mabigat yun, yung apat. Kaya ba kayo sa bangka?
40 yun yung...
Ay, 42.
Ay, 42 yung apat na dahon.
Mas mabigat yung apat kaysa diyan.
Ay, gaan lang yan.
Ay, magaan lang ito, stainless ay.
Gikarga ko lang nga sa motor ko kahapon yan. Kaya lang ng isang tao yan. Gikarga ko lang sa motor niyan kahapon.
Sige, tanggalin natin.
Ay, yung apat na dahon yun ay 80 kilos yun.
Higit lang, higit.
Hindi na. Ito na lang ang ating.
Kabante doon.
80 kilos yung ano na yun.
Ang atin yung
At hugutin ito ah. Birahan ka doon.
Ay,
Sus, kayang kaya. Bakit pag ninanakaw, kaya lang ng dalawa?
Ayaw, hindi kaya ito dalawa, lala, kahit pati.
Aba, ay kaya lang ng dalawa pag ninakaw.
Oo, oh, walang posible magnakaw eh.
Oh, angat. Oh, angat.
Talang.
Ay, wala. Wala na. Wala na.
Ay, gumising ka na lang!
Lah.
Ipapuntay ko lang sa inyo yung tama ko. Doon, sa ating tinatan.
Salamat.
Ay, no.
Lalay na tayo ito.
Lah. Lah. <laughs> Dali buwanan. Tanggal ka.
Wala, si Junior, hindi pala nagpunta. Junior, dapat dalawa kami, Junior.
Ta. Ako rugado dito. Ta. Up.
Lalay, lalay.
Balalay.
Baba, baba, dandan.
Wala pa sa palengke. Yung makina na yun na kaming, mas mahal pa yung sa 6W1.
Ilang ano yon horsepower?
300.
300?
Ano yung mga makina ng mga Ranger Surigao?
Oh.
Kino-convert lang nila sa hydraulic. Kaya nag-alan, pag makaluwag-luwag daw, dagdagan ko daw ng hydraulic.
Coming. Ng transmission.
Kung anong laki, yun din ang presyo. Bawa ganito, 46,000.
46 ang wala. Ay buboy.
Minsan linalamang pa nga.
Ito ano ah. Mura na ito at 46 ito, 46. Ang laki.
Oo.
Tapos 35 mil lang ang ano. Ano yung kasama na o kayo pa nagkuha nito sa Cavite?
Hatid pa.
Ay, hinatid pa nila? Ganda na eh, deliver pa.
Mas mura pa ngayon sa hydraulic ni Kalan. Yung sa hydraulic ni Kalan ay 30 lang.
35 mil, 40, 46 ang laki. Deliver pa. Sa Cavite, Cavite ang paggawa nito.
Maganda ba pati ang pagkagawa?
Ganda nga.
Pangkontra.
Lang, pangkontra pare. Pangkontra.
May pangontra ka dyan, 14 din. Wala.
Nawala pa naman yung vice grip. Sino kaya nagamit ng vice grip? Wala na dyan.
Malaman natin ang takbo nito mamaya. Tatlong dahon lang. Pero
Si Dong Junrel, laban na ako at pag naliligo sa dagat, namumutla.
Okay.
Dong Junrel. Nagawa po kasi magkulong sa bangka ay. Ba't tama ang baba ko?
Okay.
Ingat.
Oh. Okay, guyod dong, guyod.
Malalim.
Ayan na.
Ano sa pa?
Ayos na. Naikabit na namin mga ka-vloggers yung ano, ihi, ng bitin. Hindi ko na i-video at naglangoy ako. Hindi ko na madala ang camera ko sa tubig kasi natanggal na yung ano, yung salamin niya sa lens. Ayan o. Kaya hindi na ito pwede siya isisid. Papasukin na ito at wala na. Natanggal na yung salamin sa lens. Palitan na na ang lens ng camera. Kinakabit na lang ni Kapitan yung ihi sa ano, sa transmission, sa ano, video win. Ayan yung Nissan. Yan ang transmission. Hindi pa pala namin maibaba yan mamaya pagtapos namin testing sea trial at maraming passenger sa ano, sa pier. Doon namin kasi ibababa yan. Itutuloy namin yan dito sa kahoy. Saka na namin yan ibaba pag ikakarga na yung makina na kapalit niyan. Ayan yung dating ilse ng ano, ng bitin.
Tol, inom mo yung ano tol?
Apat na dahon yan.
Mainit na tubig tol.
42 ang laki niyan. Dynakas. Yan yung palag. Hindi na naibalik yung dating ano ng dahon. Kaya palag siya. Kaya pinalitan na ni Kapitan ng stainless. Yan, abang-abang na mga ka-vlogger sa atin testing sa sea trial.
Baka maganda ng takbo nitong ano, bitin. Tapos pag napalitan na ring makina, hindi na pala mga ka-vloggers ang ipapalit dito.
Marami pang grasa, Joe.
Ito kasi ito, Nissan 6 piston, Nissan ito.
Dito na sa ano ko.
Ang ipapalit din sana nito, Nissan din na diturbo. Nagbago yung plano ni Kapitan, kinausap niya si Busing na ang ikabit na lang na makina yung isa.
Ay, yung grasa na lumutang.
May makina kasi si Busing doon na mas malaki pa sa Nissan, yung Kaming.
Ay,
Kaming ang pangalan. Kaming ba yung Kaming? Kaning. Ay, Kaming. Yun daw ikakabit dito sa ano, kapalit nito. Ang gagamitin na LC na yon, yung Dynacast na anong laki na yun?
dati lang yung dilis.
36. 36 yata laki na yun, yung Dynacast doon na reserva namin, yun ang gagamitin. Yung Harvey pala mga ka-vloggers ay ang ginagawa dyan ng mga ano, panda, yung ano, budiga. Pinapiber nila yung budiga na yan. Ano, yung may trapal. Pinapiber na. Ginagaya na rin dito sa Iris, pinaiber na budiga. Andar ng bitin. Itesting na namin ito. Na ano na mga ka-vloggers, labira na namin ang angkla. Testing na. Testing na namin dyan banda sa may ano, paglampas dyan sa may mga bangka na nakatali sa payaw. Diyan na yan bibiluan paghirit. Sana maganda ang ano, maganda ang takbo. Tapos pag naikabit na yung isang makina, yung kaming, testing naman uli. Si trial uli. Ito, LC lang ito, LC ang bago. Pero ang ano nito, yung bitin pa rin, yung kinabitan. Yung bitin na makina. Bah, bilis. Ganda-ganda ang takbo. Bilis. Mabilis.
Hindi na nasayaw.
Hindi na.
Oo, hindi na ko.
Hindi natin na speed mga ka-vlogger sa GPS. 9. Speed.
Ah, hindi. Puti. Puti lang ang usok. Puti. Puti lang ang usok. Yes. Magandang takbo.
Okay, wala, wala.
Wala tubig.
Wala tubig. Wala na tubig.
Tanggal ang pasagap dyan.
Ayan, meron na.
Meron na.
Ha?
Meron na.
Sa hangin yung tingala eh. Wala nang palag ano.
Wala, tining. Tining na, wala na kasayaw-sayaw hulihan.
Wala, wala palag.
Wala. Jace, ano speed? Jace.
Ha?
Jace.
Nanay, wala pa yung isa. <laughs>
<laughs>
Kailangan pagpatak mo rito, di.
Wala pa yung isa! Pumalang rin! <laughs> Ikaw talapunan, bahala ka! <laughs> Pwede magpauli yun ay! Pwede magpauli! Sige, bahala ka!
Jace na mga ka-vlogger ang ano, speed ng isang makina, yung bitin. Malalaman natin ang takbo nitong,
Bago pa yan, pag nalinis ito, gasto dito.
oh.
Agal sa agal lang gasto, puro kwan.
Malalaman natin ang takbo nito ng ano talaga pag ano na ikabit yung isang makina, yung kaming.
Malangla tayo para sigurado natin.
Tingala pati.
Ha?
Tingala at naroon ng makina sa ano, hulihan.
Bagrong.
Bagrong.
Bagrong pa.
Bagrong no. Pakainan.
Puti ang usok.
Puti.
Bagrong pa. Sa 15 speed eh.
Ayos mga ka-vlogger ang takbo. Jis. Tingala at mabigat itong hulihan at nandito yung ano, Nissan, itong makina. Kung naibaba namin ito, tapos pag testing na wala ditong kargada sa huli, baka mas bibilis pa doon sa speed na Jis. Baka abot pa siguro ng mga 11. Gawa na kargado at mabigat ito. Kargado ng hulihan. Tingala yung bangka.